Mga langgam, ang dami oh. Ayan oh. Nandito na sa ano natin oh. Nasa loob na ng bahay oh.
Daddy.
Sige, ayun oh, dami langgam oh. Oh, ayan, sige, makulit ka eh. Ano? Huwag ka dyan sa higaan. Oh, dami langgam oh. Ayan po, oh. Ayan oh, dami oh. Oh. Ayan, edit. Ayan, dami oh. Ayan ho, dami. Sobra. Papasok na dito sa higaan namin. Ayan, napasok na hanggang doon. Sa loob. Sa ilaw. Ayan na, naglilipara sa ilaw. Ano po bang magandang gawin dito? Oh?